Hello guys, narito ngayon tayo sa bundok. Mangunguha ng mga kastanyas. Ayan ang ano, mga puno, oh. Mga puno. Kaya ito, naka-gloves tayo, mangunguha tayo. Ayan. Masarap yan. Ayan, mamumulot tayo ng kastanyas. Mamumulot. Ayan, tabing kalsada naman. Hindi po ito nakaw ha. Ito'y sa munisipyo. Bali, ano, walang nagmamay-ari. Ayan. Mamumulot tayo ngayon. Maraming namumulot. Yung mga kasabay kong mga Italiano din. Yun, tuloy ang patak. Tuloy ang patak. Pakita ko sa inyo ang mga pumatak na. Yan oh, ang dami. Ito nakuha ko. Kukunti lang, bagong dating pa eh. Ano? Para bang rambutan. Ayun oh, yung mga pumatak na. Ang dami kasing dumaan, namulot. Yan. Yan, para siyang rambutan. Ba sa Pilipinas, ito yun. Masarap ito. Parang mani. Parang mani yan. Laki ng lagayan ko, wala pang laman. Yan. Para din siya mani. Maliliit nga lang ito at ano. Ayan. Mahal kasi ang kilo nito sa kuan. Yan, yan, pumatak. Yan. Mamatak. Mahal ang kilo nito. Ang kilo nito ay sa negosyo ay 10 euro. Bali 700 pesos sa atin. Eh, kakainin mo lang naman. Parang pangkuan. At saka ano na din, lahok ng pamamasyal, pangunguha. Day off ngayon eh. Yan. Masarap itong kainin. Yan. <coughs> Yan. Mangunguha tayo. Pangkalang din sa tiyan. Kumbaga, pag kasi sa amin sa Pilipinas, ano, yan, ang dami oh. Yan. Bunton. Pwede pa itong ipagbili. Madaming nadaan eh. Iba, natapakan na ng tao.
Katakot lang dito, baka may masagasaan baboy damo. Madaanan ba? Yan. Ito. Dami. Yung mga kaparadang kotse, oh. Mumulot din. Oh, yan. Tuloy ang patak ng kastanya. Yan. Yan. Ayun. Daming, ano, daming pulutin. Pag may isang oras dito namumulot, eh, marami-rami rin ito. Yan. Medyo maliliit nga lang sa normal na kuwan, kastanyas. Madami na rin. Mga nasa 1 kilo na yan. Hindi na lugi yung krudo pupunta rito. Yun, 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 may dumating. Mangunguha pa rin yun, mga kotse. Ano, parang rambutan. Namamatak. Oh. Yan. Ang puno, ang laki. Bundok talaga siya. Bundok. Yung, tuloy ang patak. Ayan. Ayan, mamaya na po ulit. At mamumulot muna. Ha, mamumulot muna tayo ng kastanyas. Okay. Ayan. Marami na po akong nakuha. Ayan, marami na akong napulot. Masarap yan. Kastanyas. Ano, parang rambutan. Daming laglag. Ayan.
Nakakapagod manguha. Ayan, nakuha ko na. Marami na. Ayan, yung mga nadaan sa sasakyan. Ayan. Ayan. Ito yung kalsada. Bundok kasi ito. Oh. Ayan, bundok na bundok. May mga nanlilimot dito kanina. Iba, nagsialisan na. Kahit malamig ang panahon, pinapawisan ako. Maglilimot. Mga nasa 10 kilos na rin nalimot. Marami-rami na rin ito. Marami-rami na. Tuloy pa ang pamamatak. Nakakalula ang manlimot. Bali, ay, ito naman ay public. Manlimot ka na kung gusto mo. Yan. Bali, mamaya mapupuntahan din yung lugar dito na pasyalan. Pagka nagwi-winter talaga, ang yelo matataas. Yun, tuloy ang patak doon sa lugar na yun. Mataas ang yelo. Dito lang yun, malapit. Yan. Talagang dinayo ko to. Ang takbo sa kotse, mga nasa 1 hour, isang oras, papunta rito. Dinrive na lang para ito. Pero okay lang. Pamasyal na rin. May mga nangunguha. Ayan. Ang tao. Marami kasi. Yan. Kakarga na sa aking kotse. Talagang marami na. Dami nang nalalaglag. Oh. Yan na lang sa tabing kalsada. Nanlaglag, kakadami. Oh. Nalaglag lang. Oh, puno yung patak. Sobrang dami. Yun, may kabuti pa. Oh, kabuti, oh. Bundok. Kakarga na lang, ano. Pawisan ako. Kapagod. Napagod ang mangyan. Oh. Ito, oh.
Dami. Yan. Piyansa yan, piyansa po yan. Nadadaanan yan papunta dito sa pinanguhanan namin ng kastanyas. Ang pinupulutan ko. Ganda ng bukid nila, linis na linis. Ano, ang panlinis nila, traktora yun. May traktorang maliit. Yun. Malaki yung ano, malayo lang. Palusong ito, palusong. Palusong.